Sa ika-6 na araw ng paglingap ng Iglesia ni Cristo dito sa kontinente ng Afrika, sa pagkakataong ito ay nandito kami sa Chisembwere Village sa Salima, Malawi, kung saan inaabangan ng maraming mga residente ang isasagawang inaugurasyon ng water pump sa dakong ito.
Ang inaugurasyon ay pinangunahan ni kapatid na Ray Membrere, ang tagapangasiwa ng distrito ng Southeastern Africa. Kanilang idinaan sa sayaw at pag-awit ang malaking kasiyahan sa pagkakaroon ng bagong water pump na ipinagkaloob sa kanila ng Iglesia ni Cristo.
Masoka madzi machibwera chimwe tefe osangalala.
Noong panahon po na wala pa po itong ating bagong borehole po, sila po'y nag-iigib ng halos nasa 2 kilometro, makakuha lamang po ng tubig na kanilang magagamit. Talaga pong makikita nyo sa kanilang mga muka na sila po'y totoong masaya, na sila po'y nagkaroon ng malinis na tubig na ito po'y malapit sa kanilang mga tahanan.
Ang Chisembwere Village ay isa sa mga liblib na pamayanan sa Salima District. Mula sa Lilongwe, na siyang kapital ng bansang Malawi, ay mahigit sa 2 oras ang biyahe. Sa aming pakikipag-usap sa mga residente ng village na ito, lalo naming naunawaan kung bakit ganito na lamang ang kanilang kasiyahan.
Ndanjigo poyamba unali umodzi, ndati madzadzana wanthu mwina umamenyana kumene chifukwa cholimbirana madzi. Zimasowa madalitso ngati amene wamasowa ngati kuno.
Hindi ito ang unang pagkakataon na sila'y natulungan ng Iglesia ni Cristo dahil sa mga nagdaang panahon ay ilang beses na rin silang nakatanggap ng care packages mula sa proyektong Lingap sa Mamamayan. At bahagi ng komprehensibong pagtulong sa kanila, marami sa mga nakatira sa village na ito ay nabigyan ng hanap buhay sa pamamagitan ng livelihood projects ng Iglesia ni Cristo, katulad ng eco-farming at ng livestock project.
We are here upon the instruction of Brother Eduardo Manalo, beginning tomorrow, going to start being a worker of this farm.
Noon pong August 2019 ay isinugo po ng kapatid na Eduardo Manalo ang kapatid na Jun Santos para po makabili po ng lupa dito po sa Malawi. Sapagkat ang Malawi po ay, kung atin pong aalamin, ay isa po sa pinakamahihirap na bansa dito po sa Afrika. At gusto po nila na makatulong po tayo dito sa mga taong nangangailangan.
Bagamat ang Iglesia ni Cristo po ay tumutulong sa abot po ng ating makakaya sa pamamagitan ng